Kung niya gipatawag ni Pilato ang kadaguan sa mga pari. Ang mga pangulo ng mga tao, gihindang niya sila. Inyong kapalala din ikan ako, kaya yung tawahana. Huwag ngayon ka mawa ang nagpasalaag siya sa mga tao. Nindistigar ko siya. Dinhi sa inyong atubangan. Apan nakaplagan na ko, hindi din sabisan unsa sa mga daotang buhat bukat, risumbong ninyong bato kaniya. Si Herodes wala usap mga kaniya, masadpan, kay iba na niya kinang pagbalik, kanato. Wala siya yung buhat. Kaangay na, ay silutan sa kamatayon. Busa, ipalatos ko siya, ubo niya, bumiag. At ang misinggit ang tibok pundok sa mga tao. Ba't diyan siya? Si Belobas main way. Si Belobas dibilang buk bumi kan sama saka. Pengkongsa sama si tahu, main tabuk sesudah. Kau tuang na kain nak kepatai siap. Bu bu Buat ni pedato membeli ang si Isos. Masa, isyong tisya pagkosab ngad tu sa mga tao. Apang misinggit sila pagtubag kanya. Yak yeah, no, Tinang siya siya sa cross. Sa so, ikatulog kay Giyon, may man spirito on sabay sa gat, na iyang nahimaw. Wala ko na kapagyan, bisag unsa na angay sa silog sa kabatayon. Ipagatos ko siya, o unya, buhian. Kapag ipagayon sa kapagsingit, o namugos na si Isus ilansang ngayon sa cross, kung binampos siya sila sa katapusan. Bosa, di pa hantang itilat ng Panisos, ang sidot, na ilang di pa ngayon. aniya niya ang tao, na ilang ipili, ang ibilanggo tuwan sa pagpang bubot o pagpatay. Pag niya si Isos, nagtokan nila, ang buhato nila, nagtokan niya, ang ilang gusto.